Umpisahan ko na pong basahin mula po sa Kabanata anim po, no? Mula una, mula uno hanggang twenty. Kapag may reklamo ang isa sa inyo laban sa kanyang kapatid, bakit dinadala niya ito sa hukom na hindi sumasampalataya sa Diyos? Dapat dalhin niya ito sa mga sumasampalataya sa Diyos. Hindi niyo ba alam na sa mga huling araw tayong mga banal ang hahatol sa mga tao sa mundo? At kung kayo ang hahatol sa mga tao sa mundo, wala ba kayong kakayahang hatulan ang maliliit na bagay na iyan? Hindi niyo, hindi niyo ba alam na tayo ang hahatol sa mga anghel? At kung kaya nating gawin ito, mas lalong kaya ninyong ayusin ang mga alitan sa buhay na ito. Kaya kung mayroon kayong mga alitan, bakit dinadala pa ninyo ito sa mga taong hindi kinikilala ng iglesia? Mahiya naman kayo. Wala na ba talagang marurunong sa inyo na may kakayahang umayos ng mga alitan ng mga mananampalataya? Ang nangyayari, nagdidemandahan ang magkakapatid sa Panginoon at sa harapan pa ng mga hindi mananampalataya. Kayo mismo ang talo sa pagkakaroon ninyo ng mga kaso laban sa isa't isa. Bakit hindi na lang ninyo tiisin ang mga gumagawa ng masama at nandaraya sa inyo? Ngunit ang nangyayari, kayo pa mismo ang gumagawa ng masama at nandaraya at ginagawa ninyo ito mismo sa inyong kapatid sa Panginoon. Hindi nyo ba alam na hindi magmamana ng kaharian ng Diyos ang masasama? Huwag kayong palilinlang, sapagkat kailanmay hindi nag hindi magmamana ng kaharian ng Diyos ang mga immoral. Sumasamba sa Diyos-Diyosan, nangangalunya, nakikipagrelasyon sa kapwa, Nakikipagrelasyon sa kapwa lalaki o babae, magnanakaw, sakim, lasenggo, mapanglait, at mandarambong. At ganyan nga ang ilan sa inyo noon. Ngunit nilinis na kayo sa inyong mga kasalanan at ibinukod na kayo ng Diyos para maging Kanya. Itinuring na kayong matuwid dahil sa Panginoong Hesukristo at sa Espiritu ng ating Diyos. Maaaring may magsabi sa inyo ng ganito, pwede kong gawin ang kahit ano. Totoo iyan. Ngunit hindi lahat ng bagay ay nakakabuti sa inyo. Kaya kahit pwede kong gawin ang kahit ano, hindi naman ako paaalipin dito. Maaari rin namang sabihin ng iba, ang pagkain ay ginawa para sa tiyan at ang tiyan ay para sa pagkain. Totoo iyan. Ngunit darating ang araw na pareho itong sisirain ng Diyos. Ang katawan ay hindi para sa sexual na imoralidad, kundi para sa paglilingkod sa Diyos. At ang Diyos ang nag-iingat nito. Ang katawan natin muling bubuhayin ng Diyos sa huling araw, tulad ng ginawa niya sa ating Panginoon. Hindi ba tayong mga mananampalataya ay bahagi ng katawan ni Kristo? Iyan ang dahilan kung bakit hindi talaga natin maaaring gamitin ang ating katawan na bahagi ng katawan ni Kristo sa pakikipagtalik sa babaeng bayaran. Hindi ba't ang nakikipagtalik sa ganoong babae ay naririnig? Hindi ba't ang pakikipagtalik sa ganoong babae ay nagiging kai- kaisang katawan niya? Sapagkat sinasabi sa kasulatan, silang dalawa'y magiging isa. At kung nakipag-isa tayo sa Panginoong Hesukristo, kaisa niya tayo sa Espiritu. Kaya lumayo kayo sa sexual na imoralidad. Ang ibang kasalanan ginagawa ng tao ay walang kinalaman sa kanyang katawan. Ngunit ang gumagawa ng sexual na imoralidad ay nagkakasala sa sarili niyang katawan. Hindi ba't ang katawan ninyo ay templo ng banal na Espiritu nga sa inyo at tinanggap ninyo mula sa Diyos? Kung ganoon, ang katawan ninyo'y hindi sa inyo kundi sa Diyos.
Dahil tinubos kayo ng Diyos sa napakalaking halaga, kaya gamitin ninyo ang inyong katawan na parang ikapupuri, sa paraang ikapupuri ng Diyos. Ang ganda po ng talata dito mga kaibigan, sa unawaan ko po tungkol po sa sexual na immoralidad na sa panahong ito ay ito yung masasabi ko na uh, common, common sins, not common sense, common sins po. Ito po yung isa sa mga ginagamit ni Satanas para lumabag tayo sa utos ng ating Panginoon. Totoo po yun. Ang katawan po kasi natin ay templo ng Diyos, di ba? Dapat siya po yung i-welcome natin sa katawan natin. Dapat yung espiritu natin na marumi, na puno ng kasalanan, ay mabago yun, mapalitan ng panibagong espiritu. Yun po yung totoong born again in spirit. Pinanganak po tayo mula sa ating parents. Pero kailangan din natin ipanganak muli sa espiritu. Kaya pag- pag-aralan natin itong salita ng Diyos mga kaibigan. Diba, mababasa naman natin, Satan's target is your mind and his weapon is lies. So fill your mind with God's word. Huwag po tayong matakot mga kaibigan na sabihin na sisiraan ng ulo. Ang salita ng Diyos ay para po sa ating kabutihan. Hindi po totoo yung nasisiraan ng ulo. Pag nagbago kasi, mula sa masama, nabago, nabago ka kasi, kaya sa iba, yung hindi pa pinanganak muli, spiritual blindness, ay sasabihin nilang gano'n, nasisiraan ng ulo. Pero yun pala, sila pala yung nasisiraan ng ulo. Yung tayo po gumawa ng mga kasalanan, yun pala yung sira ang ulo. Yun po sa aking mga nauna, nauunawaan po. Kaya sinabi dito na tayo ay magpakalinis at huwag tayong magpalinlang. Dahil pag magpal- malinlang tayo, hindi tayo makapagmana ng kaharian ng Diyos.
Hindi lang sa pangangalunya, no? Hindi lang sa sexual na immoralidad. Ang ginagawa ko lang pong example ito dahil ito po ang isa sa mga attack sa atin ng kaaway ng Diyos na si Satanas. Ito ang isang instrument niya, sexual. Ah, dadaan yan sa isang taong lalo na pag lonely, lonely heart, tapos uh, na in love na broken heart. Yan. Yan, dyan siya a-attack mga kaibigan. Pag uh, na broken heart ka, syempre lonely ka. Ano yung puso mo, nag, nalulungkot, nalulugmok ka sa mga problema dahil broken heart, diba? Kaya kung meron tayong weapon, weapon natin ay ang salita ng Diyos, hindi po tayo maano, malulugmok sa problema, sa broken heart. Wala po yan. Dahil ang totoo pong nagmamahal sa atin ay ang ating Panginoong Hesus po. Kaya nga po sinabi doon sa John chapter three verse sixteen na God so loved the world <clears throat> that He gave His beloved Son, that those who believe in Him should not perish but have everlasting love. God so loved the world. Mahal niya tayo kaya nga binigyan tayo ng Jesus Christ. Kaya kung meron tayong mga kaalaman tungkol po sa salita ng, ng Diyos ay hindi po tayo madadala po sa pag-attack sa atin ng kaaway ng Diyos. Dahil mga kaibigan, totoo po ang mga ganitong ano, may attack po talaga. Lalo na ang tao kung kulang po sa pananampalataya sa Diyos or wala talaga ang Diyos na nag-aano siya ng sarili niyang kakayahan. Kaya na, sa sarili ko, naawa ako sa mga taong gano'n, nakikita ko na kung sana maging serious lang sana sa Panginoon. <clears throat> Hindi, hindi matatablan. <clears throat> Ang problema kasi, lagi yan nandyan. Pero ang, ang ano doon, ang maganda doon, kung meron po tayong Diyos, hindi po siya matatalab. Parang nga, parang ang may anesthesia tayo na ang, ang damdamin natin. Dahil ano tayo eh, secured na nandyan si Lord. Nagde-depend sa atin, tutulungan tayo. At madaling ma-overcome kung may mga ganitong damdamin, broken heart, kahit sa financial po. God will provide. Makikinig po siya talaga kung taos puso po ang ating pagtawag sa Kanya at pagbalik sa Kanya. Di ba sinabi dito sa, kung hindi ako nagkamali, sa two Corinthians chapter three verse sixteen na uh, Whenever a person turns to the Lord, the veil is taken away. Yun po yun. So, kung sa Tagalog pa, kung ang taong babalik sa Panginoon o lalapit sa Panginoon, yung taos puso po, aalisin niya yung takip sa mga mata, di ba? Kasi the veil is taken away. So, ta-, aalisin niya yung takip sa ma-, takip sa mata at sa puso. Makikita na natin siya. Kaya yun po yun. Meron tayong totoong relasyon sa Kanya, mga kaibigan. Kaya napakaganda po dito. Ito po yung isa sa, ano eh, para sa akin, ano na, yung bang nagsiselos ang Panginoon dahil we love another thing instead na sa Kanya, o another na nagagalit siya dahil nilabag natin siya, na anytime pwede siyang magbigay kung anong gusto natin sa problema, financial, andyan siya, pero humahanap tayo ng iba, hindi natin siya sinusunod. Lalo na yung itong, ito talaga, karumal-dumal kasi itong sexual na bagay po, mga kaibigan. Dahil ang katawan po natin ay Kanya po eh. Templo ng Diyos ang katawan natin. Dahil sinabi kung saan ba yun nababasa ko na kung sino ang sisira sa katawan. Saan na ba yun? May nababasa ako na na dapat hindi natin sisirain ang katawan. Hindi ko na matandaan kung saan ko dito nabasa. Pero nabasa ko po yun na, na pag sinira natin, tayo mismo ang sumira sa ating katawan ay nagkasala tayo sa ating katawan. Yun yun. Tayo kasi ang sumira, di ba? Kaya a-, ating iwasan po, mga kaibigan. At kung mahina tayo, hindi maiwasan, andyan po yung Holy Spirit mag, uh, mag pumagitna, di ba, tutulong sa atin. Kaya kailangan natin ng dasal. Ang dasal po talaga, kailangan po natin ng dasal, mga kaibigan. At dapat tumawag po tayo ng totoong Diyos, pangalan ng Diyos po, mga kaibigan.